Hi guys! Welcome back sa ating channel. Bali ito yung kadugtong nung nakaraang video ko. Yung nakaraan yun yung pag-a-apply sa VFS Tasheel. So ito naman, kapag na-receive na po ninyo yung mga documents ninyo na galing sa VFS Tasheel. O di po ba, hindi pare-pareho kung anong araw o kung ilang araw darating yung approved visa ninyo. So maghihintay talaga kayo. Ang payo ko lang sa inyo, huwag muna kayo magpabook kapag kayo ay nag-apply or mag-a-apply pa lang para hindi po kayo madoble ng gastos. Kasi naranasan ko po yon last time na nag-apply kami ng family visit visa, yung aking asawa ay nag-advance booking na siya. <laughs> Hindi pa niya alam kung ilang days o kung ilang araw bago dumating o ma-approve sa embassy yung mga in-apply namin sa VFS. Kaya yon nadoble. Ang laki ng nagastos din namin noon. Kung may ticket ka na and then paalis ka na, kailangan 72 hours po, kailangan gumawa na kayo ng e-travel ninyo. Pag paalis na kayo, 3 hours before departure, kailangan po nandun na kayo sa airport. Mas maganda, mas maraming oras kayong gugugulin sa airport. Di bali pong maghintay kayo ng matagal. Maaga kayong umalis sa bahay. Kaya i-double check nyo din lahat ng mga documents ninyo bago kayo umalis. At importante din ito, timbangin na ninyo ang luggage ninyo para hindi kayo mag-over luggage pagkadating sa check-in luggage na. Kung nasa NAIA na kayo, sa departure area, ipakita nyo lang sa gwardiya yung inyong passport at inyong ticket. Kapag nasa loob na po kayo, magbayad na kayo ng inyong travel tax. Ito yung importante pala, ipa-xerox ninyo yung OEC ng inyong mister or kung sino yung kukuha sa inyo. Tapos, magbayad, ay ipakita nyo ito sa counter. Ipakita nyo yung passport, inyong ticket, or yung marriage contract. Yun, ipakita nyo sa kanila para maless po yung bayad ninyo sa travel tax. Kapag kasi wala kayong OEC, ang babayarin nyo is 1,650. Kapag may OEC naman, bali 300 pesos lang po siya. So, malaking discount ang makukuha ninyo. Sayang din yun, di ba? Tapos, maghintay na lang kayo. Mas maganda kahit matagal ang paghihintay. Sure na na hindi kayo maiiwan ng eroplano. Makikita nga pala yung flight details ninyo sa ticket din. And then makikita nyo sa malaking parang screen doon kung anong oras magbubukas yung kung saan kayo magche-check-in. Pag nakita nyo naka-open na, pumila lang kayo doon. Tapos pag nakapila kayo, meron magche-check sa mga passport at yung inyong yung visa po ninyo, i-check nila. Tapos may susulat po kayo doon kung ano yung flight number, Name, and then cellphone number ninyo, address, ayun. Yun lang po yung isusulat nyo dun sa papel ninyo. Tapos meron din magbibigay sa inyo ng mga name tag. Yung isusulat din ninyo yung name, cellphone number, address. Ilalagay nyo yon sa luggage ninyo. Pag nasa check-in luggage na kayo, ibigay lang po ninyo yung inyong passport, ipakita nyo yung e-travel ninyo, at yung resibo po ng travel tax. Tapos, ilagay na ninyo yung inyong mga luggage, titimbangin ninyo. Titimbangin yon at kukunin na po nila. Kasi bibigay nila yung ticket ninyo. Kung may connecting flight kayo, dalawa po yung marireceive nyong ticket. Kung direct flight naman, isang ticket lang po siya. Kung connecting flight kayo, make sure lang po na alam ninyo kung saan mismo pipick upin or kukunin yung inyong luggage. After ninyong ma-check-in na, punta na kayo sa immigration, pumila na po kayo. I-prepare na po lahat ninyo, lahat ng kakailanganin, passport, ticket, at mga supporting documents. Yung e-travel, hindi na po nila tatanungin doon. Ito po yung madalas na tinatanong kapag family visit visa ka, kung kailangan po ba ng return ticket. Kung naka-family visit visa nga po kayo, yung return ticket ay kailangan. Minsan meron pong mahigpit na immigration officer, baka matsyempohan kayo. Pwede rin naman pong mag-ano kayo ng return ticket na pwede siyang i-rebook or pwede rin po siyang i-cancel pagdating po ninyo dito sa Saudi. Pwede nilang i-cancel yon. So, pwede nyong sabihin dun sa mga, kung saan kayo magpapa-book ng ticket ninyo. Pwede rin naman pong one way lang. Basta kaya nyong ipaliwanag sa immigration officer or halimbawa, sabihin nyo na lang na tayo ay pwedeng mag renew ng ating visa dito sa Saudi. Actually po kasi nga, yun, dalawang beses tayong pwedeng mag-renew ng visa natin dito or pwede kayong, kung halimbawa, kung ayaw nyo umuwi ng Pilipinas, mag-exit kayo sa Bahrain, yung pinakamalapit yan dito sa Saudi. Kung nasa part kayo ng Riyadh, and kung nasa Jeddah naman kayo, pwede yung iba kasi sa Jordan yata nag-exit, or yung iba naman, kung nasa Dammam, sa may Qatar, yun, yung exit Qatar and Bahrain, yun, nag-exit sila. Yun. So, hindi nyo na kailangan umuwi ng Pilipinas. Meron na ulit kayong 90 days, another 90 days na pwedeng i-renew yung visa ninyo. Pero yung sa akin, sa experience ko kasi, hanggang dalawang beses po akong magre-renew itong year na to. Bali, naka-renew na ako last July. So, ang next kong renew niyan sa September na po. And then, uuwi na ako ng Pilipinas. Hindi ko na siya hihintayin mag-expire. Bali, mag-expire po kasi yung visa ko sa March 2026. So, hintayin ko na lang ulit yon and then mag-a-apply ulit ako sa VFS Tasheel. So, yun lang po yung mag-experience ko sa ating family visit visa dito sa Saudi Arabia. Like and subscribe po kayo. Maraming salamat.